Sa Crystal C kasi po, laking tulong po talaga ng vitamin sa akin kasi nga during the review season, stressful talaga yung ano namin, yung review namin kasi for like November ako nag-start, tapos yung estimated na date of the board exam is March. So medyo mabilisan yung pace ng review namin. So kaya stressful talaga. But I am really thankful kasi yun nga, sa Crystal C, pinapalakas niya yung katawan ko. Hindi talaga ako na, <laughs> although nandun pa rin yung stress, pero like hindi ako nagkasakit. Hindi ako, like, napansin ko na yung mga kasama ko sa review, wala na, inuubo na, sinisipon na, may iba nilalagnat na, may iba parang tinatrangkaso na, yung parang iba na ang nararamdam sa katawan. Pero ako parang nakikita nila parang healthy pa rin, yung parang wala talaga ako naramdaman during that time, and yung energy ko buong buo pa rin kahit minsan kulang na sa tulog. Tapos napapansin nga parang hindi stress kasi nga vitamin C rich, parang ano pa rin, nag-glow pa rin ako. <laughs> Hindi talaga makikita yun, hindi talaga, wala talagang ano, wala ka talagang makikitang stress sa mukha ko, kaya thankful talaga ako sa Crystal C. Mga ilang box nga naubos ko for almost 5 months. Madaming box ako naubos. <laughs> Kasi nga, ano, nag double dose ako each day para mas, ano talaga, knowing na medyo mahina katawan ko. So, yun nga, laking tulong talaga ng Crystal C. Kaya, I am very thankful po sa Crystal C.